Definitely, wala kaming POGO rito.
Yan ang naging paglilinaw ni Mayor Arthur B. Robes matapos maaresto ng National Bureau of Investigation o N B I ang pitumpu't siyam na Chinese national sa isang kumpanya sa Barangay Santo Cristo sa lungsod ng San Jose del Monte. Pasado alas dos ng hapon nitong Huwebes, July eighteen, nang dumating si N B I Director Jaime Santiago kasama ang mga opisyal ng Bureau of Immigration at Philippine National Police. Isinailalim ang mga nahuli sa biometrics at dinala sa main office ng N B I. Ayon kay Director Santiago, tatlumpu't anim sa mga ito ang nadiskubring undocumented at dalawampu't dalawa naman ang may mga tourist visa. Wala nang iba pang detalyeng ibinigay ang direktor kaugnay sa insidente. Nauna nang napuntahan at ininspeksyon ng lokal na pamahalaan ang Shanxi Hydraulic Engineering Construction Bureau Hunyo nitong taon matapos mareklamo sa patong-patong na paglabag sa mga lokal na ordinansa ng lungsod. Ilan sa mga ito ang operating without business permit, operating without mayor's permit, failure to secure health permit of employees at marami pang iba. Nag-ugat ang pag-imbestiga ng lokal na pamahalaan dahil sa reklamo ng isang H O A malapit sa kumpanya sa kanilang mga ginagawa na nakasisira sa kalikasan. Binigyan din ng pagkakataon ng Shanxi na maayos ang kanilang mga dokumento.
Binigyan namin sila ng ano ng uh, warning na they have to secure yung permits. At uh, binigyan namin sila ng labing limang araw to comply para doon sa mga requirements. Ang kailangan lang namin talaga yung mga permits nila, mga licenses to operate, yung mga mayor's permit, business permit, yung construction ng kanilang uh, ng mga kanilang uh, warehouses.
Sinisiguro ng pamahalaang lokal sa pangunguna ni Mayor Arthur B. Robes na lahat ng dayuhan na pumupunta dito sa lungsod ay minomonitor at tumatalima sa mga patakaran ng pamahalaan.
Sa amin naman, wake-up call para sa city government ngayon uh, na lahat ng uh, national project, cure lang sila ng mayor's permit. Eh, ngayon, hihigpitan na rin namin para in case na merong ulit ganito, at, at least alam namin, isusumbong kaagad namin sa Bureau of Immigration. Actually, you know, ang importante kasi sa amin, uh, yung mga permits talaga, makapag-comply sila. I could assure the ang San Jose del Monte walang POGO.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon-Laxamana, Public Information Office.